So, ayan mga ka-for the babes, meron na naman akong ipiplex sa inyo yung wig ko na ala Rosalinda Ayamor. So, na-order na ko ni siya sa GB Select for You, gyapon ni siya nga shop. No, tanawa lang picture sa ilang mga wig kay nindot kaayo. Diba? So, naa pa siya kanang hairpin pero meron pa siyang hairpin para ito yung isabit nyo sa hairnet dito. What you see is what you get talaga. Sobrang ganda ng wig. Meron na pala itong kasamang freebies. Suklay at yung hairnet niya. Diba? So this time, hindi ako magsusuot ng hairnet. Pero sa wig na ito ay hindi ako magsuot ng hairnet. My God, hindi talaga siya halata. Sobrang ganda talaga. So, susuotin na natin, no? Ato na siyang suoton sa atong buhok, ay sa atong ulo. O ayan, kitang-kita nyo naman, no, kung hindi ako nagsusuot ng hairnet, no? Pero oh my God, sobrang ganda talaga. What if kung magsusuot ako ng hairnet, hindi talaga siya halata. Ayan, susuotin natin. Tapos ito, siyempre, i-ano natin doon sa likod at para pangkapit sa wig. Oh, ayun, mga ka-for the bells. Oh, look at me. Para ka na talagang si Rosalinda. Ayamor, ayamor. <laughs> Oh, di ba sobrang ganda? Sobrang ganda talaga ng wig ng GB Extension. GB Select for You. Super, kung naghahanap talaga kayo ng magagandang klase ng mga wig na sobrang quality talaga, dito kayo sa GB Select for You. Look you one here. Ang dami ko na na-order dito sa shop na ito dahil talagang sobrang, sobrang super quality ng mga wigs nila. Tingnan nyo mga the best, dami ko ng wig from GB Select for You. Ayun. Di ba? Yeah. Overload. Overload wig na from GB Select for You. Ayan, overload na talaga ako ng mga wigs. Sobrang quality ng mga wigs nila. Kaya paulit-ulit ako naka-order sa shop na ito. O, di ba? Kung naghahanap kayo ng quality na mga wigs, kaya dito na kayo sa shop na ito. Check it out!